Parang dalawang segundo lang celebration na yun eh. Kitang-kita, ebidensya eh.
Sinimulan ko tong walang naniniwala sa paligid ko.
May miyembro kaya ito sa ate. Mukhang magaling umakyat eh. Naiwang nakapadlock eh.
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katreks. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
Oh, gusto mo ng pizza, ayan. Pinagtapon lang kayo, nagalit pa kayo eh, no?
Ma, ako lang ang nakasagot sa tanong ng teacher namin kanina, ma.
Wow.
Wow, talaga anak?
Talino.
Manang-mana talaga yung katalinuhan mo sa mama mo, anak. Bakit? Ano ba ang tanong ng teacher mo?
Tinanong po kasi niya, ma, kung sino daw po yung hindi nakaintindi.
Hindi pala nakaintindi. Yun pala ang sinagot. No? Busy-busy lagi kayo, ha?
Mm? Yo, yo!
No, mahirap alisin yan, ha? Ang hirap intindihin, eh, no?
Nagutom ka, no? Tinanggihan mo yung mani ko eh.
Tinanggihan, eh, no? Sayang.
Babe, may tanong ako.
Mm. Ano yun?
Anong grade ka ba nung nagpatuloy ka?
Patuloy.
Grade five na ata yun eh.
Ah, grade five na.
Oo, tama. Grade five, grade five.
Ah, oo kasi grade six eh.
Tropa rin pala, tropa. Macho rin.
Parang masakit na yung leeg ni Kuya eh. Akala ko namaga talaga yung paa eh. Sige, hampas. Lugi na si tatay. Diskarte dyan, huwag na lang talaga siya pumalo. Mapagod siya eh. <laughs> No? Nagsabay pa malaglag. Nagdala ng buhay na manok ang loko. Yung isa sa likod, eh. Ang kulit tumawa.
Ako, kahit umiinom ako, hindi ako nagkukulang sa asawa ko.
Ayun ang tama doon.
O, di ba? <laughs> Sumosobra pa.
Sumusobra pa nga eh. Buntis. Sa likod tinubuan. <clears throat> Okay. Nainitan si Kuya. Nakasolar. Ready. Lugi rito pag walang nakuha eh. <laughs> Paunahan talaga. Yeah. Duyan-duyan lang muna. No? Mabuti nakatimbang. Isa pa, isa pa. Hmm. Hmm. Oh? <laughs> Natuluyan na eh. Hindi na kaya nang tumimbang. Ang lakas ng trip niya ate.
Te, kain ka na, te.
Te, huwag na, te. Naiya ko, te.
Kain ka na, te.
Hindi kaya ko, te.
Te, kain ka na, te.
Mahiyain.
Kaya ko, te. Kaya ko, te. Kaya ko, te.
Parang takot na takot ah.
Alam nyo ba, may kilala akong sobrang sarap.
Aha.
Pero hindi ko ipagkakalat kung sino ako.
Iyon. Sino kaya yun?
Wala na talaga sa hulog nakaisip niya ito. <laughs> Hindi binitawan ni kuya yung inumin mo eh. <laughs> Nabibila ako kayo ha. Oh? Ayos yung diskarte para hindi maano eh, no? Para hindi mapagbintangan eh. Loko ka, naisahan ka. Hirap magtiwala sa kaibigan ano. Sumasabay si ate sa trending. Busy-busy si ate oh. Tapos teacher niya nasa likod, kanina pa pala yan. Hintayin natin na may bumulong.
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!